Ate Lourdes! Nasa Wow Mali ka at Doble Tama! Pasensya na! Kami kasi ang tunay na mga marites. Talagang gano'n. Sorry ah, mga kachismosa, pero dahil dyan, Ate Lourdes!
Dahil sa may magandang advokasya ka, ito po ay galing sa Wow Mali.
Ooh! Ate Lourdes, buksan mo. Buksan mo po. Ah! Ang ganda ng kulay. Ah! Kamusta ka po, Ate?
Sabi ko na may baliw. May baliw daw.
Pwede ikat yun?
Kuya Wally at Kuya Jose, grabe na wow, mali niyo ako. Napatakbo!
Oh, ayan na. Ngayon, tawagin mo na. Tawagin mo na si Lourdes!
Lourdes!
Eto!
No, no. Oh.
Eto! Hi, Lourdes! Welcome sa Wow Mali Doble Tama.
Ay, Lourdes, kala ko galing pa dun eh.
Oo nga, layo po ng tawag niyo.
Ang totoo mong pangalan, Dolores.
Maria Lourdes po.
Maria Lourdes.
Maria Lourdes.
Maria Lourdes.
Opo.
Meron ba mas maiksi pa nan?
Nini na lang po.
Nini.
Nini, o yan, Nini.
Ayan. Nini the Mouse.
Ni, eh, Nini, hindi iba yun.
Ah, iba naman yun. Iba yun, iba yun.
Nini the Mouse.
Parang uh, nasabi na chismis lang namin na kayo ay mga mountaineers.
Opo.
Anong grupo ito?
Ang grupo po namin ay Climb Against Cancer Pilipinas. Kami po ay naitatag noong twenty ten at kami po ay nagdadala ng school supplies, tsinelas, laruan at nagtuturo din po ako mag-drawing sa mga bata sa Fine Arts graduate po.
So magaling talaga ang kamay mo?
So yun po talaga ang
Ay, siyempre
Ay, nako.
training namin.
magaling talaga ang kamay nito.
Magaling ang kamay niya.
Pero,
Paano, bakit mo naisip itong mga bagay na to?
Nag-start po kami kasi uh, that time po ng twenty ten, nagkaroon po ng cancer, dalawa kong kapatid, sabay po silang ginagamot.
Uh-huh.
And the initial drive was dasal lang po sa lahat ng summit, twenty-five mountains all over the country.
Correct. Amen.
At the same time, nag-raise po kami ng pera for P G H para maitayo yung blood infusion room. But nandun na po kami, nakita na po namin yung problema din sa bundok. So, tinry po natin sagutin din yung, hindi lang yung physical na cancer, kundi yung, uh, cancer din po ng lipunan, which is yung kamangmangan, yung gutom, yung kahirapan. So, try po namin na dinivert na namin doon yung focus din ng aming grupo.
Ano po? Pumapanik kayo ng bundok, nagtuturo kayo, kailangan nyo ng gamit. Paano yung mga funds? Saan nyo nakukuha ito? O paano nyo nakakaipon na ganito para sumuporta sa mga taong kagaya nila?
Yung funding po namin, bukod po sa mga tulong na pinansyal ng mga kaibigan, since nga po, fine arts graduate naman ako, nakakapag-drawing, nakakapagpinta, we started painting po.
Mm.
Nagkakaroon na po kami ng mga invitation to paint sa mga hotels or sa mga parks.
Mm-hmm.
Yung T F ko po doon, yung talent fee ko, dinadivert namin as revolving funds ng aming grupo.
Wow.
galing, galing ni Nanay Nini.
Kasi kailangan po namin ng ano, ng Pang logistics namin, magastos po yun. Yung pambili namin ng aming, uh, yung pagtatawid namin, uh, yung aming pagbabiyahe, minsan, minsan konting food for the volunteers.
Correct.
So we have that.
Kaya naman kami saludo sa'yo, Ate Lourdes.
Yes!
Ate Nini o Nanay Nini, saludo kami sa mga kagaya mo.
Thank you. Nanay Nini po.
At dahil dyan, sabi nga, hindi naman ganun kalaki na ibibigay namin parangal para sa'yo. Pero ito'y galing sa puso namin. At habang nakikita ng ibang tao, sana gayahin ka nila. Ito, meron kami munting plaque para sa'yo. Nini,
Eto, Nanay Nini.
Oy!
Wow, Ikaw Na awardee, ginagawad ng Wow Mali, Doble Tama ang parangal na ito sa iyo. Ngayon, Maria Lourdes Andrada Sacro.
congratulations.
Salamat, salamat po, salamat po.
Palakpak kay Nanay Lourdes. Sana ipagpatuloy mo yung ginagawa mo. Kami, ipagpapatuloy din namin yung ginagawa namin, pagbigay ng plake at pagbigay ng parangal sa inyo. Pero hindi kumpleto ang buhay natin pag walang picture.
Picture taking!
Kailangan may picture.
Picture?
Kailangan may picture. Picture tayo.
Yay! Thank you po.
Ayun.
Sabi
Nanay Nini, eto na. Ikaw na ang ilalagay namin dito sa Wow, Ikaw Na photo album namin.
Oy, nasama na ako dyan.
Maraming maraming salamat sa iyo. Naway pagpatuloy mo pa yan.
Kaya Nanay Nini,
Opo.
Wow!
ikaw na!
Ikaw na! Congratulations.
Thank you.
Palakpak para kay Nanay Nini.